Yan, nakapagbawas na po tayo ng barako. Sobrang tanghali na nila dumating, kaya sobrang mainit naman ang paglalagay sa kulong-kulong. So, dito yan sa housing ng Seho Kinarga kasi nilipat namin kagabi kasi nakakontak na po siya. So, bawas na po yung binibenta kong barako. Yan yung buyer natin. Yan, kakabsat, nakapagbawas na po tayo ng three hundred mahigit na barako dun sa R T L na binibenta natin. Nagbawas tayo kasi sobrang dami talaga ng barako namin. Ganun pa man na nakapagbawas tayo ng barako ay sobra pa rin naman po yung natitira nating barako para sa for sale nating R T L. Yung sa natitira nating barako ay sa ngayon na hindi na po muna tayo magbabawas kasi kailangan uh, may benta muna natin ang ating dumalaga para hindi po natin mabawasan yung mga magagandang klase ng barako na itinira talaga natin na maisasama sa mabibenta nating R T L. Bawas na. <laughs> Bawas na yung binibenta ko barako. Bawas na. Oh. Sold na yung iba. Ewan ko lang kung may matitira pa. Oh, sold na. Nabili na nila. Init lang kakabsat. <laughs> Init. Tanghaling tapat sila dumating. Hmm.